Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Rowana Uy at ang aking kagrupong si Sheena Santos. At narito kami ngayon upang ipresenta ang aming ulat sa asignaturang Filipino. Sabay-sabay tayong manood, makinig, at matuto sa aming tatalakayin ngayong araw na ito. Quarter 2, Mga Sitwasyong Pangwika sa Pilipinas. Nasusuri at naisalang-alang ang mga lingwistiko at kultural na pagkakaiba-iba ng wikang ginagamit dito sa Pilipinas. Naipapaliwanag ng pasalita ang iba't ibang anyo at pamaraan ng paggamit ng wika sa iba't ibang sitwasyon. Dumako na tayo sa ating unang paksa, multilingual at multikultural ang Pilipinas. Ang ating bansa ay isang arkipelago kung kaya't ang katangiang heograpikal nito ang nagdudulot ng pagkaiba-iba ng wika at kultura. Mahigpit na magkaugnay ang wika at kultura kung kaya't masasalamin sa wika ang anumang katangiang pisikal at kultural ng bansa. Ayon sa pag-aaral ni McFarland 2004, may lagpas 100 magkaibang wika ang Pilipinas. Samantalang sa tala ni Nolasco 2008 ay mayroong humigit kumulang 170 iba't ibang wika sa iba't ibang pulo ng Pilipinas. Ayon din kay Nolasco 2008, batay sa census noong 2008, ang pinakalaganap na mga wika sa Pilipinas batay sa dami ng taal na tagapagsalita ay Tagalog, 21.5 million, Cebuano, 18.5 million, Ilocano, 7.7 million, Hiligaynon, 6.9 million, Bicol, 4.5 million, Waray, 3.1 million, Kapampangan, 2.3 million, Pangasinan, 1.5 million, Kinaray-a, 1.3 million, Tausug, 1 million, Maranao, 1 million, at Maguindanao, 1 million.
Ang mga nabanggit ay itinuturing mayoryang wika sapagkat relatibong mas malaking bilang ng tao ang nakakaunawa at gumagamit nito kaysa sa iba pang rehiyonal na wika sa bansa. Bukod sa mga rehiyonal na wika sa Pilipinas, laganap na rin ang paggamit ng Filipino bilang lingua franca ng bansa. Ipinakita sa datos na 65 milyon mula sa kabuuang 76 milyong Filipino o 85.5 ng kabuuang populasyon ay may kakayahang magsalita ng pambansang wika ayon kay Gonzales, 1998. Social Weather Station, ayon dito sa Gonzales 1998, noong 1994, 74% ang nagsabing nakakaintindi sila ng wikang Ingles kapag kinakausap sila gamit nito. Sa kalagayang higit na sa 100 ang mga rehiyonal na wikang ginagamit sa bansa, malaki ang hamon na makakabuo ng pangkalahatang polisiyang pangwika na makakatugon sa pangangailangang tuparin ang atas ng konstitusyon na paunlarin at payabungin ang isang wikang pambansa, salig sa mga umiiral na wikang katutubo sa Pilipinas. Dumako naman tayo sa ating pangalawang paksa na iuulat ni Sheena Santos, ang lehitimong wika sa Pilipinas.
Nananatiling makapangyarihang wika sa ating lipunan sa kabila ng pagkakaroon ng pambansang wika sa Pilipinas. Social Weather Station SWS noong 2008, sa Nolasco 2008, halos 76% ng mga Pilipino na nasa sapat na gulang ang nakapagbabasa sila sa wikang Ingles, habang 61% nakapagsusulat sa wikang Ingles, 13% nagsabing nag-iisip sila gamit ang wikang Ingles. Bilang pinakamakapangyarihang wika sa mundo, patuloy na lumalaganap ang wikang Ingles bilang wikang pansuri sa iba't ibang bahagi ng daigdig. Ayon kay Macaro 2014 ng British Council on the Law ng University of Oxford, lalong dumarami ang mga akademikong institusyon sa buong mundo na gumagamit ng Ingles upang ituro ang mga akademikong asignatura dahil sa kagustuhang isabay sa internasyonal na standard ang propil ng mga unibersidad. Sa ganitong kalagayan, ayon kay Gonzales, 2003, dating kalihim ng Kagawaran ng Edukasyon, kapansin-pansin na hindi akma ang polisiya at aktwal na implementasyon nito. Ayon sa kanya, bilang pambansa at opisyal ng wika, nararapat na paunlarin ang paggamit ng Filipino sa mga paaralan, ngunit hindi ito nangyayari.
Malinaw na tinutukoy sa mga polisiyang pangwika ang pagpapaunlad ng Pilipino mula sa Konstitusyong 1935 hanggang 1987, ngunit hindi pa rin naitutupad.
Ayon kay Bourdieu, 1991, sa kanyang aklat na Language and Symbolic Power, tinutukoy niya ang lehitimong wika sa isang lipunan bilang wikang ginagamit sa pag-unlad ng sistema ng edukasyon at pagpapagana ng sistema sa paggawa. Ibig sabihin, pinag-iisa at pinatatag ng wikang ito ang ekonomiya at politika ng isang bansa. Lehitimong wika ay ang resulta ng kompleks na prosesong historikal na may madalas ay kinasasangkutan ng matinding tunggalian. Halimbawa ay lumilitaw na dominanteng wika at ang iba pang wika at diyalekto ay nawawala o kaya ay naipapailalim dito. Masasabing nananatiling Ingles ang lehitimo at makapangyarihang wika sa Pilipinas kung ilalapat natin ang ideya ni Bourdieu. Ingles ang makapangyarihang wika sa Pilipinas hanggang sa kasalukuyan kung kaya laganap din ang ilang maling pananaw sa pag-aaral ng wikang ito. Halimbawa, laganap ang pampublikong diskurso na uunlad ang ekonomiya ng Pilipinas kung magiging mahusay sa pagsasalita ng Ingles ang mga Filipino. Kung susuriin sa naging karanasan ng mga mauunlad na bansa sa Asya, tila hindi sa siyentipiko at makatotohanan ang ganitong paglalahad. Sa kaso ng Timog Korea, Japan, Thailand, Indonesia, at Malaysia, sa sariling mga pambansang wika ang naging saligan ng kani-kanilang maunlad at nagsasariling ekonomiya at hindi wikang Ingles. Narito na nga ang ating huling paksa, mga hamon sa polisiyang pangwika. Bilang pagpatupad sa pangkalahatang layunin ng edukasyon sa Pilipinas, ilang polisiyang pangwika ang ipinatupad at patuloy na ipinapatupad upang umagamay sa pangangailangan ng lipunan. Kapansin-pansin na ang ilan sa mga ito ay nakatulong sa pag-unlad ng pambansang wika sa kabuuan habang ang iba naman ay naging mapaghamon. Noong 2003, ipinatupad ang Executive Order 2010 na Establishing the Policy to Strengthen the Use of English in the Educational System na may pangkalahatang layunin na palakasin ang pagtuturo at pagtuto gamit ang wikang Ingles sa batayang edukasyon sa Pilipinas. Nilagdaan ito ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, Mayo 17, 2003. Ang ilan sa mahalagang probisyon ng kautusan ay: Una, pagtuturo sa Ingles bilang ikalawang wika simula Grade 1. Pangalawa, paggamit sa Ingles bilang wikang panturo sa asignaturang Ingles, Matematika, Siyensya mula Grade 3. Pangatlo, Ingles ang magiging pangunahing wikang panturo sa high school at hindi bumaba sa 70% ang total na oras sa pagtuturo. Pang-apat, Filipino, wikang panturo sa asignaturang Filipino at Araling Panlipunan. Upang suportahan ang kautusang ito, ilang panukalang batas ang tinangkang ipasa sa Kongreso sa ilalim ni dating Pangulong Arroyo. Isa sa naging pinaka-popular ang House Bill No. 4701, an act providing for the use of English as a medium of instruction in the Philippine schools, o mas kilala bilang English Bill na ipinamukha ni Representative Eduardo Gullas mula sa Cebu. Sa paunang paliwanag sa batas, pangatwiranan ang pagpapalakas ng wikang Ingles bilang pangunahing wikang panturo sapagkat hindi naging matagumpay ang bilingwal na polisiya sa edukasyon sa hinahangad na pagkatuto ng mga mag-aaral. Gayon din, binibigyang diin ng panukalang ito ang magiging susi upang makakuha ng mas magandang trabaho rito at sa ibang bansa ang mga mag-aaral sapagkat ayon sa mga panukala, Ingles ang wika ng pananaliksik, siyensya, at teknolohiya, mga larangang binibigyan ng pandaigdigang negosyo. Sa kabuuan, nilalayon ng mga panukalang batas na, una, Ingles, Filipino o anumang mga katutubong wika ang maaaring gamitin bilang wikang panturo mula preschool hanggang grade 2. Pangalawa, ituturo ang asignaturang Ingles at Filipino bilang magkahiwalay na asignatura sa antas ng primarya at sekundarya. Pangatlo, Ingles lamang ang magiging wikang panturo sa lahat ng asignatura mula sa grade 3 hanggang grade 4 at sa lahat ng antas ng paaralang sekundarya. Taong 2013 nang opisyal na ipinatupad ng Commission on Higher Education or CHED ang CHED Memorandum Order 20, Section 2013 na naglalaman ng bagong listahan ng mga kurso sa General Education Curriculum or GEC sa kolehiyo. Dahil sa pandaragdag ng 2 taon sa batayang edukasyon dahil sa K-12 curriculum, binago rin ang mga asignaturang itinadhana ng CHED. Mula sa dating 60 units na kurso sa GEC, ginawa itong 36 units na lamang. Naging kritikal ang ilang organisasyong pangwika sa pag-alis ng Filipino sa GEC ng kolehiyo. Sa CMO or CHED Memorandum Order No. 4, Section 1993, 6 hanggang 9 na unit ng Filipino ang orihinal na itinuturo sa kolehiyo. 6 na unit ng Filipino ang itinuturo para sa mga programang hindi USECOM or Humanities, Social Sciences, and Communications.
Ang orihinal na 6 hanggang 9 na unit ng asignaturang Filipino ay Filipino 1 o Komunikasyon sa Akademikong Filipino, Filipino 2, Pagbasa at Pagsulat tungo sa Pananaliksik, at Filipino 3, Retorika, ay aalisin sa bagong GEC or General Education Curriculum ng kolehiyo. At doon na nga nagtatapos ang aming ulat. Sana kayo'y may natutunan at nadagdagan ang iyong kaalaman patungkol sa wika ng Pilipinas. Maraming salamat sa inyong lahat.